Hinigpitan ang seguridad sa paaralan kung saan boboto sina Vice President Sara Duterte at ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. May live report si Jay Lagang. Rise and Shine, Jay.
Rise and Shine, Dayan, gaya ng ibang mga polling centers sa iba't ibang panig ng bansa ay na, nakabukas na rin at uh, tumatanggap na rin ng mga botante ang iba't ibang mga cluster precinct dito sa loob ng Daniel R. Aguinaldo National High School sa Matina, Davao City. Dayan, dito nga sa nasabing eskwelahan ay inaasahang boboto din ngayong araw si Vice President at uh, DepEd Secretary Sara Duterte, pati na ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya maaga pa lang ay nakaantabay na dito ang puwersa ng Presidential Security Group o P S G upang mapanatili ang kaayusan sa presinto kung saan boboto ang pangalawang pangulo ng bansa. Dito sa clustered precinct number eight four one, inaasahang boboto ang mag-amang Duterte at lahat ng mga nakarehistro dito sa Barangay Matina Crossing. Nasa loob na rin ng voting precinct ang mga miyembro ng Electoral Board na siyang mangangasiwa sa botohan. Maging ang mga watchers din ng iba't ibang mga kandidato ay nasa loob na rin ng uh, nasabing cluster precinct. Nasa sampung mga upuan ang inilaan para sa gagawing botohan sa bawat classroom. Dahil limitado lang ang papayagang sabay-sabay na makaboto sa kada voting precinct ay inaala, ay uh, may inilaang waiting area para sa mga nag-aantay para makaboto. Dayan, nasa tatlumput dalawang classroom ang gagamitin bilang voting precinct dito sa Daniel R. Aguinaldo National High School kung saan sampung classrooms naman ang magiging waiting area. Dayan, nasaksihan nga natin kanina ang pagboto ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, but uh, at, at this uh, point in time, hanggang sa mga oras na ito, Dayan, ay uh, inaantabay pa rin natin at wala pa tayong kumpirmasyon kung anong oras boboto nga si uh, V P Sara Duterte. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Dayan.
Abangan natin yung pagboto ni V P Sara. Pero